Gandang umaga na naman po mga senior citizens, viewers, followers. Katatapos ko lang po maghugas ng pinggan. Nagwalis, napalibot. Nakapagluto na po, nakapag-almusal na, pinakain ko yung mga apo ko. Pagkakain, hinugasan ko po mga pinggan, katatapos ko nga lang po. Ngayon naman, papawis naman. Hihingal pa ako. Ito po. Ay! Ito po ang tunay na papawis dito. Dinagdagan ko na uli ng bali 4 na kilo. Gumagang na batak eh. Ito, tigalawang kilo ito eh. Magiging 12 kilos na po ito. Ito po. Ang bigat na oh. Ay, panali ko. Ayan, ito, maabali ito eh. Dito muna ako sa dumbbell. <coughs> Hindi ako nakapagluto kahapon. Nakakalimutan kung ano, makapag-upload ng iba sa YouTube at saka sa page. <coughs> Mga bangga. Ito ay 5 kilo.
Tatlo. Ano, tatlo. Persain. Ito, 4 na kilo. Kaya po hindi pantay ito kasi po yung kaliwa natin sa kanan, hindi po halos magkaparehas ng lakas. Mahina po yung kaliwa o kaya kanan. Iba po ang lakas. Kaya huwag niyo pagpaparehasin yung bigat muna. Hindi niyo maangat kagad. Tingnan yung pagkakanan po yung talagang gawin niyo. Kahit mabigat, kaya po. Ito lang po 5 kilo yung bigat na inyo. Papawis na. Dito tayo sa barbell. <coughs> Ayan o. Ito po, mabigat, 40 kilos to eh. Hindi ko pa kaya ano, kayang ibabataas, kaya di ganito muna. Mayroon pong biglayin. Pag hindi po kaya, huwag muna bibiglayin. Dahan-dahan po, unti-unti. Hindi po na ako sa biglaan yan.
Kahit hindi nyo po iangat na paano, ito lang pong nakagarto. Laking bagay po yan. Yung ginagarto-garto nyo. Ito, binuhat ko mabigat na ito. Pag bata ko nung 12 kilos po, gagang yan. Pababa. Bigat na. Oh, ah. Bigat. Papababa na po ako. Po, laking bagay po to sa mga katulad ko po may edad do. Magagarto kayo para huwag kayo malambot. Para manatili po yung sigla sa katawan. Huwag niyo po isipin kayo tumatanda, lalo po kayong tatanda kapag iniisip niyo yan. Isipin niyo nagbata pa kayo. Bata man sa edad pero po sa pangakatawan eh, bata pa. Malakas pa. Ako po 64 years old na po.
64 year old na po, napagsisibak pa, nakakasapa ng puno, nakapagko-construction pa po. Dito po ako magtatapos. Gumang po. Pagka bumubuhat kayo ng mabigat, tapos bubuhat ng garto, gumagang. 11 minutes.
Magaan.
Bigat. Ayan. Salamat po. Whew, 11 minutes.